Nalipasan ng gutom si tatay guys. Ito yung resulta ngayon, no. Hindi mo siya makausap ng maayos ngayon guys. Kung ano-ano yung parang nag-hallucination siya guys.
Tapos na, natutulog na si tatay. Na, na, napipikit na na, napipikit na sana ako. Biglang, eh, amo ano, yung, ano, tapos yung, yung lakas, na, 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 bakit makukuha? Ang bilis. Ang, ta, ang takbo.
Nakakakain ho ba kayo ng tama?
Ah,
Nakakakain ho ba kayo ng tama?
ang kaka, hindi ba parang, oh, oh.
Ay nako tatay, ano nangyari sa'yo?
Tapos nasabi nung isa, bilang binabatan, hallelujah.
So nakakaawa talaga yung kalagayan ng matanda guys, oh.
Mm-hmm.
So ang gagawin na lang natin dito is babayaran natin yung pagkain niya sa kantin.
Oh, kung
Tapos papatid na lang natin dito sa kanya araw-araw para may makain tong matanda.
alam ka, ingkit ka, tapos bukuha ka.
Nakakaawa talaga yung sitwasyon ni Tatay Manuel ngayon guys.
Ah. <laughs>
Hindi ito nakakakain ng maayos siguro eh.
Ah, ah,
Kasi gusto niya kasi guys, siya na lang bibili ng pagkain niya.
ah.
Hindi naman natin sure kung nabibili niya ba talaga ng pagkain niya yung perang binigay natin guys.
Ah, hallelujah.
Kawawa talaga tong matanda.
Kaya, tapos na ano ko, ah, ano ko sa gano'n. Tapos, ah, tapos gano'n, hindi sana,
Pansin nyo guys, tatay, salita siya ng salita. Ano, hindi siya makausap ng maayos.
kakain sana ako, para kong hinahapo at inaato. Tapos, yung makahiga na ako, para biglang lumakas ang hallelujah, hallelujah. Ah,
Wala yatang tulog to si tatay. Nakakatulog ka ba? Nakakatulog ka, tay?
katarata ako eh.
Ha? Nakakatulog ka?
Hmm. Ewan ko kung <laughs> makakatulog ka sa ina.
Naku, anong nangyari sa'yo, tatay? Ihabilin kita sa barangay.
Sa, ah, sa,
Ah. Ihabilin kita sa barangay.
kape.
Tapos kay, kay ate, para matignan-tignan ka dito.